Tulungan niyo na po ang Pangulo. Tulungan niyo na po ang Pangulo. Lahat po tayo tumulong sa Pangulo para iangat na
Ano ba klaseng tulong yan? Mangurakot ba para magbuhat ng daan-daang maleta? Pota, padaanan nyo man ako ng pison. Itapon nyo ako sa bangin o sunugin ng 10 beses. Hindi ko talaga kaya ang ginagawa ng Pangulo, Auntie Claire. Itaga mo man sa bato. Pero kung magpapatulong magbuhat ng gamit palabas ng Malacanang, basta't para sa ikahihinto ng korupsyon at pagbawi ng ekonomiya na galing sa paglubog. Aba, eh, mabilis pa yan sa alas 4. Ayusin mo kasi, ano ba kasi ibig sabihin mo, Auntie Claire?
Iangat na po yung ekonomiya.
Sawang-sawa na kami kakabayad ng buwis. Ano ba pangako ni Junior, Auntie Claire, bago siya manalo ng Pangulo? Dahil ako ang pinili nyo, iaangat natin ang ekonomiya ng bansa. Wa ka ng ina ka. Trabaho niya yan. Pagod na pagod na nga kami. Bilyon at trilyon nga ang nawala sa pondo ng 2025. Ipakulong nyo yung totoong may sala. Ang trabaho namin magbayad ng buwis, hindi tulungan ng presidente, ha? Sinungaling!
Lagi pong may ganito na sitwasyon, negatibo yung tingin dyan eh. So baka hindi gumanda ang dating ng ekonomiya.
Kung negatibo kami, ano naman ang tawag sa phone mo? Positive? Oo, positive yung panga. Galingan mo pa magsinungaling para may bonus ng December. <laughs>